Marami na nagsisiuwian sa kani-kanilang probinsya para sulitin ang long weekend dahil sa barangay at S K elections at sa paggunita sa undas.
Usad-pagong naman ang trapiko sa kahabaan ng EDSA simula pa kaninang hapon. Live mula sa EDSA Cubao, nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Faith, lumuwag-luwag na ba yung uh, trapiko dyan?
Yes, Bok, Gretchen, no? Kung kanina nga ay masikip yung daloy ng trapiko sa EDSA, dito nga sa kinakatayuan natin dito sa Main Avenue, dito sa May Cubao, kung makikita natin, marami pa rin nga yung volume ng mga sasakyan. Bagamat umuusad naman ito, medyo mabagal nga lang. Alas singko pa lang ng hapon kanina, usad pagong na ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng EDSA. Ang team ko nga mula sa EDSA Reliance, isang oras bago nakarating sa Nepa Q-Mart sa Cubao Q C. Pagkatapos ng trabaho, marami na kasing nag-uuwian para sa barangay at S K elections at undas. Nasa isang libot apat na raan ang mga dineploy na M M D A personnel para magmando ng traffic. Meron ding road emergency group, kabilang ang medic at emergency rescue. Naglagay din daw sila ng help desk at ilang provincial bus terminals. Narito ang pahayag ng M M D A.
Para po panatilihing uh, visible ang ating mga traffic enforcers, lalong-lalo na sa mga major thoroughfares, kasi marami yung babiyahe rin ang mga private vehicles pauwi sa kanilang mga probinsya.
Simula naman kahapon, pansamantalang pinayagang dumaan sa EDSA ang mga provincial bus mula alas diyes ng gabi hanggang alas singko ng umaga. Epektibo yan hanggang November six. Abiso naman sa mga motorista, magkagag-, magsasagawa ng road reblocking ang D P W H sa ilang kalsada sa Metro Manila. Simula yan alas onse ng gabi bukas hanggang alas singko ng umaga sa Lunes, October thirty. Kaya inaabisuhan ng mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta. Para naman mabawasan ang traffic ngayong holiday season, mag-e-extend ang oras ng operasyon ang mga mall sa Metro Manila. Simula November thirteen hanggang January eight sa susunod na taon, alas onse ng umaga ang opening ng mga mall at magsasara naman ang alas onse ng gabi. Samantala, inanunsyo na rin kanina na Malacanang napapayagan ng work from home arrangement sa mga empleyado ng gobyerno sa October thirty-one. Papayagan ding magsagawa ng asynchronous classes sa mga pampublikong paaralan. Exempted naman dito ang mga nagde-deliver ng mga basic at health service at mga rumororesponde sa mga sakuna at kalamidad. Desisyon na raw ng mga pribadong kumpanya at eskwelahan kung ipapatupad din nila ito. Samantala, Bok, Gretchen, no, silipin naman nga natin yung daloy ng trapiko dito yan sa Main Avenue Dito sa EDSA sa Quezon City, no? Kung titingnan nga natin, yung simula dun sa may Santolan, dun sa may flyover, no? Marami pa rin ang dumadaan nga, yung volume ng mga sasakyan ay tuloy-tuloy pa rin nga. At medyo meron nga pagsikip ng konti, zagamat moving din yung mga sasakyan hanggang nasabi nga ng M M D A, ayon yan sa M M D A, hanggang sa Cubao ay medyo, medyo may pagsikip yung daloy ng trapiko at mabagal nga yung daloy ng trapiko, no? Samantala nga, Gretchen, Bok, yan muna nga yung latest mula dito sa EDSA Cubao. Gretchen, Bok?
Unang araw pa lang yan. O, maraming maraming salamat, Faith Del Mundo.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.